Ito na nga, lumabas na ng ebidensya si Boy Tapang. Kung bakit pala talaga niya kinalasan si Cherry White. Mahilig pala yung mag-boxing-boxing si ano, si Cherry White, at mahilig pala siyang manana, ano, mananakit ng ng tao. Kaya pala, wala talaga nagtatagal sa kanya. Ano siya, yung tawag, tawag doon sa kanya man? Nagger ba yun? Tapos, mahilig siyang mamisikal. Na which is, hindi talaga maganda yan. At saka, kasi si Boy Tapang, hindi niya kasi basta-basta talaga yun maano, maa-under. At saka, at least, kumalas talaga mismo si Boy, Boy Tapang, no? Itong si Pacboy, si Asian Pacboy naman, sobrang bait kasi yun, no? Sobrang bait at saka, siguro, nada, aminin natin, nadadala pa rin kasi siya sa uto-uto, kay, inuuto-uto siya ni ano, ni Cherry White. Hanggang sa siguro napuno na talaga siya. <laughs> Ah! Hay, nako. Itong ugali mo, sa totoo lang, Cherry White, hindi talaga maganda yan. No? Siguro kailangan mo ng ano, magpatingin ka. Wala namang masama. Kailangan mo ng professional's advice. Paano mo ma-control ang ganyang ugali mo? Sa kay Buta, Boy Tapang pa lang naman niya na ebidensya, no? Pero ako talaga kasi, naniniwala talaga ako na may something talaga to kasi nakikita na talaga natin. Yung mga ganyan kasi yung mga karakter na akala mo masayang-masaya dyan sa social media. Na parang yung saya niya parang ano ba? Pero alam mo, maraming matatalinong tao sa mundo na hindi mo mailin lang yun kung ano ka talaga. Kaya siguro yung masisilaw lang talaga sa'yo yung mga taong manyakol. <laughs> Kasi, yung mga taong matatalino talaga, girl, hindi hindi mo talaga yun mauuto. Utuin mo lang sarili mo. Yes, makipagplastika ka, ka sa social media. No? Kaya ito sinasabi na hindi lahat ng garapala, hindi lahat ng bungangera dyan sa social media ay totoo na. Na? Minsan kasi, tinatago lang nila yan sa pagbunganga na kunwari totoo talaga sila. Pero meron talaga silang tinatago na kakaiba. Hmm, yun, tulad niya nang nangyari sa kay Boy Tapang. Ngayon, lumabas sa lahat. Kaso lang, may issue lang dito kay Boy Tapang at saka kay Sean Pacboy, na which is, talaga no, Masyado lang talaga mabait si Boy, si Isang Pakboy. Pinagtatanggol pa. Hay, nako. Ang sobrang mabait ni Isang Pakboy, hindi rin maganda. Na, hindi rin maganda. Kaya, yun na lang. Magkaalaman na, mag, mag-aabang na tayo sa kanilang mga mangyayari sa kanila, no? Andiyan na, lumabas, lumalabas na paunti-unti ang mga baho. Mm, yan lang today's video.